Good morning, good morning po sa inyo. At ito po, nakabakaw po ang aking asawa. Yes, may pangulam po kami pong tanghalian ngayon. Yan. Hindi na po kami guys bibili po ng ulam ngayon. Yan po guys, ang amin pong ulam ngayon. Yan. Good morning, good morning sa inyo dyan. <clears throat> Good morning. At ako po ay naglaba na po ng damit namin po kahapon. Ang dami ko pong nilabhan. Ito po yung damit po ng aking anak. Ang dami po akong nilabhan kahapon. <clears throat> Ang daming aso. At, yan. Nagtanim po ako guys ng ulokbati. Yan, ito po binili ko dati sa palengke. Yung mga tangkay po guys ay nilagyan ko po ng <clears throat> yan, ng mga bato-bato. Para po guys maganda po siyang tingnan. Yan guys. Yan, para po pag nagsigang po kami ng isda, dyan na lang po kami kukuha. Magaganda na po guys po ang aking mga tanim na halaman. Oh. Dati po talaga ay siya po ay <laughs> inabot po ng bagyo. Yan. Unti-unti na po uli po ako guys oh, na nagtatanim. Yan, magaganda na po ang aking ngayong halaman. Yan. Mahilig po kasi po ako guys sa mga halaman. Yan. <clears throat> Unti-unti na po siyang gumaganda. Dati po sobrang dami kong, mas madami pa po dyan dati ang aking halaman. Nagsimatay na po gawa po ng bagyo. Yan, maganda. Ako po ay naglinis na po ng aming harapan. Oh, diba po, napakalinis na. Ito po yung iba ko pang kasama sa loob na nilabhan ko kahapon dahil po wala po akong kalaykay ngayon. Kaya po naglaba po ako kahapon na maghapon. Ito po pa yung kahoy po namin. <laughs> Madami pa po kaming kahoy yan. Pag po kami naubusan po ng laman po ng gasol, pag po talagang wala po kaming pang ano ng laman, ito po nagkakahoy muna po kami guys. Dito po kami nagluluto sa kahoy. Yan, ito po yung kalan namin. Yan, ito po yung ginawa po ng asawa ko, itong kalan na ito. <laughs> Dito po si Ate Meriam nagluluto. Yan. <laughs> Pag po kami naubusan ng laman ng gasol, pag po walang <laughs> pambili. Kamahal ba naman po ng laman ng tangke ng gasol. Yan, kaya kami nagkakahoy muna ngayon at saka na ulit tayo magagasol. Pag tayo ho'y may budget-budget na ulit pambili ho ng gasol. Yan, ang ginagawa ko po pag guys, pag po ako'y nakakabili po ng laman ng gasol, ng tangke. Dito po ako nagluluto ng mainit na tubig, hindi po doon sa gasol. Dito po ako nagluluto ng tubig na mainit. Pag minsan po ang ulam, ang sinaing po ay sa loob na lang po. Para po medyo matipid-tipid po ang laman po ng tangke ng gasol. Dito po kami nagluluto guys.
Good morning, Dad. Ayan. Ito po yung ang ano ng tambayan po namin yan. Inilabas ko po yung aming papag. Kasi po guys, eh, parang sira na po yung pinakapaa po niya. Delikado na po siyang higaan. At palalagyan ko na lang po uli ng panibagong. Ayan, sira na po siya oh. Kaya nakakatakot po. Kaya medyo kalog-kalog na. Palalagyan ko ng panibago siyang paa. Ayan. Good morning, good morning sa inyo guys. <clears throat> Ito po yung pinagtatrabahuhan ko. Ito po yung likod na ito. Yan. Yan, resort po yan. Diba po ito yung guys, yung tambayan ko. Ito po yung pinagtatrabahuhan ko. Yan, sa likod po na yan. Yan, kanila po yan, likod na yan. Yan. Oo, kanila po yan likod na yan. Ayan, at ito pong hindi pa kinukuha ng aking kapatid ang kanyang yero. Ayan, ito po guys. Ito po guys, dito po nanggagaling talaga po ang mga tubig galing po sa amin. Ayan, papasok po. Dito po bumabaha din po guys. Yan. Ang bahay po dito ay medyo halos dikit-dikit na. <laughs> Ari po ang amin guys. Ari po yung sa kahanggan namin. <laughs> Medyo dikit-dikit. Bibisitahin ko lang po guys po dito kung saan po nadaan po yung daga. Kasi po ay kadami pong daga talaga po nagtatakbuhan sa amin. Baka po may butas dito. Nako. Ito pala ay ano, nagkakabutas talaga. Oh. Yan, nagbubutas-butas po yung ilalim po ng aming pinaka ano ng hollow block kasi po talaga po siya ay wala po talaga po siyang finish, oh. Wala siyang finish pa. Yan. Pag tayo nagkamero na lang po ng budget, pagka nagka extra extra ho uli ang aking asawa sa pagle-labor, eh wala po siya ngayon pong extra ma-labor eh. Yan, ito po, lumakpak po to. Yan, nung po nagbagyuhan. Naukap po yung aming pong samento. Yan guys. Ukap po yan, naukap kasi po talaga po, wala po talaga siyang finish. Naukap po siya, naukap po talaga pala ang hollow block pang walang finish.
Nauukab pala ang hollow block talaga pag walang finish. <laughs> Ari po guys po yung bomba ko. <laughs> Sobrang tagal na po, oh. Bumaba na po yung bomba namin, oh. <laughs> Bumaon na po sa buhangin. <laughs> Kaya po guys, pag po kami nabomba dyan, nakaupo. <laughs> Ayan po, eh, bigay pa po yan sa akin. Sobrang tagal na po ng bombang yan. <clears throat> Pagkakatagal ng panahon, binigay po yan sa akin ng yung mga konsehal dati. Medyo pumuputok na po yung kanyang, ano tawag dito? May liat-liat na po din yan. Ang bomba namin bumaba na. <laughs>
Tubo, paduktungan mo, tubo.
Kaya nga, paduduktungan ko nga para to.
Ano na yung upling?
Ha?
Upling.
Kaya nga, bumaba na eh. <laughs> Nakaupo na ang pagtang. <laughs> Ayan guys. Talaga po pag na kami po ay nabomba, nakaupo na po. <laughs> Lumubog na po. <laughs> Yan guys, tayo ay pag tayo talaga po ay nagkamera ng budget-budget ay hindi po maaari po talaga po guys na hindi po papipinisan po itong bahay namin kasi po ay siya po ay nagbubutas-butas pala talaga. Kailangan pala ang hollow block ay may finish.